Kakaalis lang.
Kami naman, pupunta ako ng palengke mamaya. Titingin ng ano.
Bakit naman?
Hmm?
Nagbibili mo. Nagbibili mo.
Titingin ng ano, gulay. Medyo masakit ang ulo ko kasi.
At di ko bumili kanina tanghali. Nakakalabas ka na.
Sa init, siguro. Ay, sa ano siguro, ulan, init.
Ah, maulan ba dyan?
Oo, malakas ang ulan kanina yung naglakad-lakad ako pupunta, nung pumunta ako ng, ano, umalis ako, bumili ako ng armas.
Dating ako alas 6:30. Dating ako doon.
Ah, mabilis lang.
Depende sa traffic. Pag di traffic, 30 lang. 30 minutes. 30 minutes.
Ah, pwede na.
Pag hindi traffic. Pag hindi traffic.
Mm.
Okay. Oh, sige, kasi baka sa gitna, may sa baba, pagkita tayo sa gitna.
Babayad lang ako.
Sige, sige.
Sige.
Sige, dito pa ako, malayo ko naman eh.
Ng barya.
Mas malapit kayo kaysa akin, ano? May ilang oras po kayo?
Kumusta ka naman? Ang araw mo?
<laughs> Okay lang. Ganun pa din.
Mauna kayo. Wala naman
Nakaano ako kanina, mag-isang oras din ako, 40 minutes din ako naka-live.
Oo.
Giga-higa ako.
Saan?
Sa Facebook.
Oo.
Ah, wala ko to.
Sa YouTube.
Hindi ako mag-interview.
Hindi. Sa YouTube, nag-live din ako mga, ano lang, saglit lang, 15 minutes or 10 minutes. Sa Facebook, natulog sana ako. Naka 40 minutes din akong live. Eh, may live ako kanina na mga 15 yata yon. Mag-isang oras na din.
Buti, buti ka pa. Live na live, tutulog ka lang.
Pagdating ko.
Samantala, hindi pa ako. Wala yung word.
Pahinga eh. <laughs> Pahinga.
Ah, ano ba? Ah, 45% pa naman.
<laughs> Ilan na lang percent sa'yo?
45.
45%. Ako 59.
Ah, sino po yan? Palengke. Ah, kasataasan.
59 minutes.
85. 85 yung babayaran ko.
Yung
Babayaran ko 85.
85 pesos lang pamasahe papunta doon? Mura lang ah.
Malapit lang naman. Malapit lang naman. Hindi ko ito iyo. Anong oras sa iyo? Malayo ang iyo eh.
Ah.
Cubao. Kaya ka naman ita lang naman.